Okay, nakikipag-usap ako.
Ha?
Nakikipag-usap ako.
Bumaba nga muna.
Pechi, sige na.
May pag-usap ka muna. Ayaw mo may pag-usap na maayos eh.
Mag-text na tayo, Pechi.
Ginagawa mo kaming tanga eh.
Bakit?
Baba mo yung bitana.
Nakipag-usap na ako kay Pechi.
May pag-usap ka na kay Pechi. Ilang beses ka nang pinapatawag, di ba?
Pechi ba yan? Saan?
Kung saan? Sa barangay, hindi mo alam? Hindi alam ng magulang mo?
Ay, hindi ko alam.
Hindi binabanggit sa'yo?
Hindi ko alam. Hindi binanggit sa akin.
Kung
Hindi na tayo dito mag-usap, Pechi.
pag-usap ka lang na maayos sa amin, ayun lang hinihingi namin.
O sige.
Kumusta ka na? Ang sarap ng buhay nyo, no?
Teka lang, bumak kayo dito.
Kumusta na?
Sige na.
Hindi, mag-handbrake ka dyan.
Padaanin muna sila.
Mag-handbrake ka dyan.
Umurong ka. Umurong tayo doon. Bababa ako. Sige na. Pechi, usap tayo.
Ang sarap ng buhay mo dyan. Ang sarap ng buhay mo.
Hindi. Hindi.
Grabe. Ba't ginagawa mo to sa akin? Anong ginawa ko sa'yo?
Sige na.
Anong sige na?
Sabi mo rito.
Hawakan mo to. Ano?
Pumasok
Diyan, ilang beses na kitang tinatawagan. Ba't ganun hindi mo ako sinasagot?
trabaho ako eh.
Ano?
Trabaho.
Ibaba mo to!
Halika muna kasi rito. Ano?
Sarap ng buhay mo, tang ina, hirap na hirap na ako. Jay, wag mo siyang anuhin, Jay. Wag mo siyang anuhin.
Hindi, may pag-usap ka na.
Hindi ako ano. Nakipag-usap ako dyan. Sige na.
Baba mo nga tong ano, bintana.
Hindi mamaya Jay.
Hoy!
Pwede. Hindi, pwede, hindi ka nasaktan, pwede.
Sige na, sige na. Pechi, pumasok ka dito.
Maniwala ka sa akin, hindi ka nasaktan, pwede.
Oh, hindi na.
May pag-usap ka lang na maayos.
Jay. Oh. Jay. Sige na, sige na.
Pwede, wala kang narinig sa akin na kahit ano, di ba?
Oh, hindi.
Hoy, baba mo yung bintana!
Pechi, sige na, pumasok ka.
Tang ina, ang sarap ng buhay mo dyan. Hirap na hirap ako. Tas ganyan ka lang. Ganyan lang kayo. Kapal ng mukha nyo.
Jay. Sige na.
Buksan mo to.
Wala kang may pag-usap, pwede.
Sumusobra ka na talagang babae ka. Landi mo, tang ina mo.
Hindi, pwede, kailangan natin kasing gawin to eh. Wala ka talagang ano eh.
Jay, Jay, Jay. Jay, saglit lang.
Ginagawa mong tanga pati magulang ko, pwede. Kung alam mo lang, pati
Jay, Jay. Hindi ko alam
Jay, wag mo siyang anuhin, Jay, ah.
magulang mo, ginagawa mo rin tanga. Alam bang wala sa alam bang puro kasinungalingan yung sinasabi nila sa amin tungkol sa'yo?
Hindi ko nga alam eh. Pechi!
Ano?
Hindi ka na pumasok ka rito. Mag-usap tayo.
Tinatawagan kita, hindi mo ako sinasagot. Ba't ganun?
Baba mo yung bintana para makapag-usap.
Jay.
Diyan, anong ginawa ko sa'yo?
Ibaba mo lang.
Hirap na hirap na ako.
Pumasok ka na rin. Pumasok ka na rin.
Ba't ganyan ka?
Huwag tayo dito
Buksan mo nga. Bukas pala to eh.
Sabi mo.
Sige na.
Kumusta? Ha? Sarap ng buhay mo?
Pechi, hindi ka na rito.
Bakit? Hindi ko siya pwedeng
Hindi yan mananakit.
Pumasok ka.
hawakan?
Hindi pwede rito.
Sige, huwag kayong mag-alala. Hindi yan mananakit. Tabi mo muna.
Ayoko nung ganyan. Walang sakitan.
Walang sakitan. Tabi mo muna.
Walang sakitan.
Tabi mo lang.
Pechi, pumasok ka na.
Diyan, hirap na hirap na ako. Tas ganito lang buhay mo dyan.
Hindi.
Binatang binata ka. My God, anong ginawa ko sa'yo dyan? Nagiging maayos ako makipag-usap sa'yo.
Pechi, halika na. Pumasok ka dito at mag-usap tayo.
Sabi mo kay Dick. Sabi mo dito, sabi mo lang, para nakaayos ka.
Sige na. Oo. Sige na, halika, pumasok ka na rito.
Kumusta na? Sarap ng buhay niyo. Di mo naisip yung mga anak ko? Ha?
Hindi. Ipasukin mo si Pechi dito.
Di mo naisip?
Hindi.
Papasukin. Nasa loob yung babae, papasukin ng kapatid ko dyan.
Kakatext ko lang sa kanya. Para mag-usap-usap lang kami.
Hindi, dito lang. Tabi mo lang. Sige na.
Kapal ng mukha mo, ginagamit mo sa pambababae itong kotse, tas hindi pa naman bayad.
Nasarado.
Nihingi ka pa ng ano dyan?
Halika na rito. Dito ka sa akin makipag-usap kasi.
Saan kayo nakatira ngayon?
Halika na. Hindi.
Saan kayo nakatira?
Jay, paano mo naman ito si Pechi?
Sabi mo nga muna kasi, ayaw mo
Saan kayo nakatira ngayon?
Hindi.
kasi itabi.
Hindi tayo
Ha?
Hindi, makakapag-usap tayo dyan.
makakapag-usap dyan. Dito na lang. Sige na.
Tanggalin mo yung mask mo para makita ko naman kung gaano ka kaganda.
Sige na. Pechi.
Sige na, patingin ako. Patingin kung gaano ka kaganda ngayon. Masaya ka? Dalawang anak ko, hirap na hirap.
Pechi, halika na. Usap tayo dito. Sige na. Halika na.
Bakit?
Dito tayo mag-usap. Halika na.
Walang hiya itong babae na to.
Huwag hawakan.
Nakakahiya.
Sige.
Babae ng tao.
Jay, tignan mo mabuti. Tignan mo mabuti yung mukha niya.
Jay. Pag ganyan. Hindi ganyan, Jay.
Bata-bata mo pa.
Pechi, sige na, huwag nang ganyan. Halika na rito.
Huwag akong ganyan, Jan.
Dito tayo mag-usap tayo. Mag-usap tayo.
Putang ina mo! Tang ina mo!
Oo. Hindi, ito nga eh.
Bukas na bukas, kailangan
Halika nga.
Jan,
pumunta sa amin ha.
Oo. Hindi, ito.
tinatawagan kita.
Halika rito.
Hindi.
Hindi ka sumasagot.
Bukas na bukas, kailangan pumunta sa amin.
Nasa trabaho kasi ako eh. Hindi, Jay, ito ganito. Pinapatawag na akong barangay. Pechi, hindi ka.
Ba't di ka kasi pumupunta? Ba't sumasalisi ka kasi?
Walang
Pumupunta ka, hindi mo dinadala sa sasakyan para ano, hindi ka namin
tatawag sa akin.
Walang ano?
maabutan?
Walang nagpapatawag sa akin sa barangay.
Wala nang papatawag. Alam beses sinabi yan magulang mo eh.
Jan, yung kotse hindi bayad.
Oo, kasi kausap ko yung sa bangko nga. Pechi naman, di ba kasasabi ko
Bukas bukas
Jan, gusto ko makipag-usap
lang sa'yo.
yung sasakyan, dalhin mo na sa bahay ah.
sa'yo ng mahinahon. Jan, gusto ko makipag-usap sa'yo ng mahinahon. Anong ginagawa mo? Hindi mo sinasagot yung tawag ko.
Diba, katext kita kanina, tinetext kita, anong number ng ServQuest? Diba? Oo.
Grabe ka, hindi ako makapaniwala sa'yo. Grabe, grabe ka. Grabe ka.
Nakikipag-usap naman ako sa'yo eh.
Talaga ba?
Kailan?
Oo.
Alam mo ba kung ano na sinasabi ng magulang mo sa amin?
Oh.
Nasaktan ka ba namin? Sinaktan ka ba namin?
Eh, hindi ako
Ha? Hindi ako.
nagsusumbong doon. Hindi ako nakikipag-usap nga eh. Kayo lang nakikipag-usap doon eh.
Nakakahiya ka, Kuya G. Ang tanda-tanda mo na. Ang sinungaling ka pa sa magulang mo. Ang tanda na ng magulang mo.
Hindi, teka lang, hindi ako nagsumbong doon kahit ano.
Ano ka ba? Hindi ako nagsundo.
Kayo yung nag-ano doon. Nagsumbong ba ako?
Tawa ka.
Kahit kailan hindi.
Nagsasama na kayo dyan?
Hindi.
Ayusin mo yung annulment, parang awa mo na. Ayoko nang dalhin yung apelyido mo.
Paayusin mo nga sa akin eh.
Nagmamakaawa pa ako sa'yo, oh.
Kaya nga mag-usap tayo eh.
Mag-usap, putang ina, hindi mo nga sinasagot yung mga tawag ko, mag-usap.
Paano ko masasagot? Nasa trabaho ako.
Nakikipag-usap naman ako ng mahinahon sa'yo.
O ganito, para matapos yung usapan natin dito, bukas pupunta ako sa inyo.
Anong gagawin ko sa'yo pag di ka pumunta bukas?
Sure, eh, isure ko na pupunta ako bukas.
Pumunta ka bukas ha.
Kasi nakikipag-usap naman ako sa iyo eh.
Abangan kita bukas ha.
Hindi man ako nagkukulang ng ano sa iyo eh.
Ilang araw na akong tumatawag sa'yo, hindi ka sumasagot.
O sige na, sige na, sige na.
O, kumusta na kayo niyan?
Para iwan mo na yung sasakyan sa bahay, Kuya G, bukas.
Anong lagay niyo? Kumusta na kayo niyan? Anong lagay niyo niyan?
Sinisira mo yung pangalan ng kapatid ko eh.
Eh, hindi naman ganyan eh. Hindi ko naman gusto yung ganyan eh.
Ano nang lagay niyo niyan?
Sige na, para, oy, sige na.
Sige, siya na lang tatanungin ko. Kumusta na kayo? Ha? Kayo pa din? Ha? Kumusta na? Sarap ng buhay niyo, Angie. Angie nga ba? Angelica.
Pechi.
Sarap ng buhay niyo dalawa, no?
Pechi. Pechi, sige na.
Naisip mo yung anak ko kung may dinidede pa? Naisip mo?
Jay, sige na, para bukas na lang.
Okay lang yan, Kuya G. Para magising sa katotohanan yung babae na yan.
Hayaan mo na. Di na rin naman ako may pagbalikan dyan.
Alam mo na, napakabata mo pa eh.
Sige na, sige na.
Di ba nag-iisip ng tama?
Bukas na lang.
Pinag-aaral ka ng magulang mo?
Jay, sige na.
Ilang taon ka nag-aaral?
Hindi lang sa atin to.
Tapos ganyan gagawin mo kahihiyan, dadalhin mo kahihiyan.
Sige na, Pechi. Bukas na mag-usap na.
Pakabata mo pa, ining. Ako.
Tara. Ito lang to.
Alam mo lang yung ginagawa mo.
Sige na, para makapag-harap-harap tayo bukas, makapag-usap tayo. Hindi dito, bawal dito.
Huwag mo siyang ano yun, hayaan mo siya.
Sige na. Sige na.
Siguraduhin mo pupunta ka bukas, ha?
Pechi.
Alam mo kung nakikipag-usap lang ng maayos yan, yung tatay ng anak ng tatay ng mga anak ko. Ha? Hindi ako magkakaganito eh. Wala naman akong pakialam sa sustento, sa totoo lang. Kung gusto niyo magsama, magsama kayo. Kaso putang ina, yung kotse hindi pa bayad, yung bahay pinabayaan na. 'Di ba? Naintindihan mo ako, Angelica? Lira? Ha? Ang ganda ng pangalan mo, Angelica, pero demonyo ka.
Pag-usap ka lang sa amin bukas. Ano gagawin yun? Pinag-aralan ako eh, hindi kita sasaktan. Kailangan lang namin ng kooperasyon mo.
Pechi.
Kahit mag-usap ka lang ng tama. Dumating ka bukas, ha?
Kapal ng mukha mo.
Sige na, hayaan mo na yan.